Ayan, dito po ako lagi tumatambay dahil kitang-kita ang mga tanawin. Yan, oh, kita nyo, oh. Ang ganda ng paligid, oh. Oh, di ba? Kahit na puro building siya, may mga puno ka pa rin makikita. So, hindi pa rin nawawala yung ating forest. Forest in the Manila. Ayan, ito po yung simbahan natin, siyempre. Ayan naman yung mga nagtitinda ng suman. Ah, nire-renovate din po ngayon yung simbahan nila para maganda, no? Ayan, si si Joseph. Inaanyayahan ang ating mga kababayan na magsimba. Ayan, oh. Ayan. Pakita ko lang ng ano, ah. Yung sa may overpass po pala na nilakaran ko nung nakaraan. So, doon na rin na ah, dumami yung views ko sa may, yung sabi ko nasa likod ko. Ayun po yun, oh. Yun banda, oh. Kita nyo yung overpass. Saan ba mal- malapit-lapit? Ayun. Ay, hindi masyadong kita. Wait, lalapit tayo. Lalapit tayo. O, ayun po banda siya sa may bandang kaliwa. Ayun. Hindi gaanong kita kasi medyo madilim. Sandali. Liwanag tayo. Yun. O, yung may ilaw-ilaw na green. Ayun po yung inakyatan ko na overpass. So, ayan. Ayan siya. Diyan ako naglalakad kapag ka bibili ako o kakain ako ng mami. Yan, yung lugar na yan mismo. Yan, oh. What the heck? Puto si.